Hey guys, so for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman ang nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! Mga guard, day three na nga to sa Thailand namin at pupunta nga kami dito sa hindi ko naman alam kung saan nga pa pala kami pupunta. Basta mga guard, nung nakita ko nga puro rides nga pala dito, kaya ayun nga guys, dali-dali na nga ako naglakad dito guys.
Ta.
At na-excited nga ako dito mga guard kasi nga guys, may mga rides nga pala dito at ito nga pala yung view dito sa harapan nila. Eh mga guard, medyo distilled nga pala yung atake ng datingan ng harapan ng view nila dito.
M.
Napakaganda naman kasi talaga. Kaya ayan nga mga guard, bigla na lang talaga ako napabideo dito dahil sobrang ganda nga at napakaganda nga ng memorable.
Ga.
Ano daw, nagkanda gulo-gulo na yung pinagsasabi ng person dito for today's video, nagkandalito-lito na din.
Ano dito?
Dali-dali na nga binigay ng tour guide namin yung mga ticket namin, kaya ayun nga guys, kahit saan nga kami sumakay dito, pwede nga pala yun mga guys. At nung pagpasok nga namin dito, ito nga yung bumungad sa amin, napakadaming palaro naman dito.
At
Ewan ko na lang talaga kung mananalo ako sa kanya o hindi. Uy, bakit parang tao yung tinutukoy? Bigla na lang talaga tayong pinag-usapan dito yung pag-ibig at pagmamahalan ng ibang tao. Bigla na lang talaga nainggit.
get.
Ayun nga, naglaro nga lang si Kuya Gavin dito at ewan ko nga mga gar kung mananalo siya dito at di ko na nga ipapakita kung na-shoot nga ba niya o hindi. Ayun nga, tinignan ko nga dito yung sakayan ng mga bangka dito at ewan ko na lang mga gar kung kakayanin ko ba dito kasi nga guys, try ko na nga to dati, nakakalula nga.
Wala.
Wala naman masama kung susubukan kung manalo ko sa kanya, edi panalo na talaga. Uy, sana all na lang talaga may forever.
Yung
Forever na lang talaga hindi magbabayad ng utang dyan, no? Ano pang inaantay nyo? Magbayad ka na talaga. Ano, forever na lang talaga yung utang mo na yon? Eh mga girl, kung saan saan naman talaga napunta dito yung usapan natin.
<laughs>
Pero ayan nga guys, i-fast forward na nga natin yan. Nanalo nga sila Kelsey dito.
Mahusay.
Kasi talaga mga girl, kasi nga guys, napakalaki nga ng pinalalunan niya dito. Ayun nga guys, nabulol pa nga talaga. Kaya ayun nga, congrats nga pala kay Kelsey dahil napakalaki ng elepante na yan. Dahil dahil nga din ako nauhaw dito. Kaya nga guys, bumili nga ako dito ng Coke.
Ay.
Ayun nga, i-fast forward na nga natin yan mga girl. I-try na nga natin to yung mga nagbubunggo-bunggoan na yan. Ano pang mga inaantay nyo mga girl?
Ano yan?
Let's go! Mga girl, nakita nyo ba itsura ko dun? Masyadong anggigil. Ayun nga si Tita Beth, oh, nanalo nga din siya dito for today's video. Eh mahusay na lang talaga yung pagkakabato ni Tita Beth, no?
M.
Kaya nanalo na nga siya dyan. At mga girl, i-fast forward na nga natin ulit yan. Ano, pupunta nga pala kami dito. Eh mga girl, ang sabi ko nga dito, easy-easy nga lang to dahil di naman nakakalula at nakakatakot. Mas nakakatakot pa iniwan ka ng mahal mo. Eh mga girl, yun naman talaga yung nakakatakot dito, yung iiwan ka talaga ng mahal mo.
M.
Ewan ko na lang talaga, eh, nakasanayan mo na nga siya. Pagpasensya nyo na nga ako mga girl dahil random clips nga lang pala yung mga nandito. Hindi ko naman kasi alam mga girl kung paano nga ako magbibideo dun sa rides na yun.
Hindi ko
Eh, di nahulog na nga yung cellphone ko, kaya pagpasensya nyo na nga ako.
Ako guys. Ayun nga, dali-dali nga ako nagutom dito kaya bumili na nga din ako dito ng bumili na nga din ako dito ng parang pinaka-pancake na may chocolate nga sa loob.
Ko.
Kaya ayun nga guys, dali-dali na nga natin binili yun. Dito na lang talaga naubos yung pera natin dahil mayat maya nagugutom nga tayo dito, bili ng bili.
Yun. Kaya
Ayun nga, dali-dali na nga tayong bumili dito at itatry na nga natin yung mga gar kung masarap ba o hindi. Kita nyo mga gar, bigla na lang kami nandito.
Hindi.
Ewan ko na lang mga gar dahil di ko nga na-videoan yung pagkain ko doon. Kaya dali-dali ko na nga hinubad dito yung sapatos ko para ilagay na nga din sa palitan ng mga bagong sapatos.
O
Sana mga gar, nagigets nyo ay tinutukoy ko dito, papalitan nga ng boots yung sapatos namin dyan para hindi nga mabasa. O, ayun na, na-explain ko na guys. Boots ba yun o bota? Basta ayan guys, dali-dali ko na nga dito kinuha yung susuotin namin para hindi nga mabasa yung damit namin. Eh nag-request pa nga talaga ako ng kulay dito.
eh diyan.
Ang sabi ko nga mga gar, kulay blue nga yung susuotin ko dito para bumagay naman sa pants. Buti na lang mga gar, mabait nga si ate dito.
Ko.
Kaya ayun nga guys, blue nga yung suot ko dito for today's video. Kaya ayun nga guys, fast forward na nga natin yan. At tignan nyo nga gar, yung pinuntahan namin dito at napakaganda nga mga gar.
Yan.
Ayun nga, dali-dali nga kaming umakyat dito para nga makapagpadulas na nga kami dito ni Ate Alma, saka nga pala ni Ivan, saka nga pala si Bridget Stone.
Ganito
Ito daw pala talaga kalamig kapag nasa Japan ka mga gar, napakalamig talaga ng todo. Eh napakasarap lang sa feeling kapag ganito nga yung weather mga gar, kaya ayun nga guys, dali-dali na nga tayo magpapadulas dito.
to.
Kaya ayun nga, nakababa na nga tayo dito at napakasarap nga sa experience na feeling ng mga yon.
Eh basta
Sa mga gar, itry nyo na nga dito kapag nagpunta nga din kayo dito sa Thailand, napakasarap talaga sa experience. Ano daw, napakasarap sa experience, nagkabali-balik tayo pinagsasabi.
ano eh
Pipila pa nga ako ulit dito para makapagpadulas pa nga ulit. Kaya ayun nga guys, sumunod na nga din dito sa akin si Kuya Allen. Eh sabay nga daw pala sila ni Tita Beth magpadulas dito. Kaya ayun nga guys, nakapagpadulas na nga din tayo ulit dito. Kaya nag-video-video na nga lang tayo dito sa gilid. Ayun nga, bigla na lang bumagsak na snow dito. Kaya ayun nga guys, so parang bata na nga tayo dito naglalaro-laro. Mas mahirap mga gar kapag ikaw yung pinaglaruan dito, mas maganda na nga yung mga snow-snow na lang. Kaya ayun nga, nag-video-video nga lang kami ni Ivan dito. Kunya-kunyarian nga Japan-Japan nga yung atake namin dito for today's video. Mga gar, tignan na nga si Ivan dito, pinaglalaruan na nga yung snow dyan, no?
Mga
Sinasalo-salo na nga niya.
When I stand in my way, that's a losing game. When I'm over my age, it's a ball and chain. I got lost in the cost of that pretty face. Wanna have it all, nothing left to gain. It's like I don't.
At mga gar, nandito na nga pala tayo sa Bangkok at wala na pala tayo dun sa Pattaya. Bigla na lang talaga ako napagod dito, kaya ayun nga mga gar, bigla na talaga ako naupo dito for today's video. At mga gar, mamaya-maya nga magro-room tour nga pala tayo dito dahil napakaganda naman kasi talaga ng room na pinag-stayan namin. O mga gar, ano pang inaantay nyo? Magro-room tour na nga ang mga person dito for today's video.
Yes! Dito na tayo, guys. Ay, ang ganda ng room. So, ang ganda ng room, guys. Ayan, tignan nyo, oh. Ayan, tignan mo. Pakita mo to. Ayan, ay, ito yung may T V. Tas yung view. I like the view of Thailand. Grabe, ang ganda ng view ng Thailand, oh. Ayan, oh. Thailand. So, ayan, guys. Mag-stay muna kami dito. Bukas ba uwi natin? Bukas yung uwi namin, guys. Kaya abangan yung mga mangyayari pa.